Ay, hello mga ma'am sir, welcome po ulit sa aking channel. Recap mo lang po muna tayo para sa ating set ng mga nakaraang araw. Yes, yan po isang black and white na runner at saka plain white lang po sa ating table. Yes, buffet system, buffet style, buffet process po ang ating set ng first day. Yes, yan po. So, may window spot cooking ng pasta mga ma'am sir. Super sarap. At syempre, ang ating bar area, merong infused water, at saka meron siyang juice. And then meron siyang mga flute glasses and other glasses. Yes, at yan po meron din cocktail area at mga pika-pika foods. Yan po ang first day mga ma'am sir. Ayun Ay, hello mga ma'am sir. Umpisa po ulit tayo sa ating second day. Ayan, makikita po sa setup natin today ang silver petal topper at meron po siyang mga silver cutleries. Meron po siyang amber glass at syempre clear wine glass. Yes, mapapansin nyo po, maraming mga cutleries dito po sa ating setup. So, ibig sabihin po niyan mga ma'am sir, ngayon po ay set down setup po sila. Bali, yung food na manggagaling sa kitchen ay ihahatid po natin sa kanila isa-isa. So, ayan. Makikita nyo po ang kaibang set. For today's table naman po, for today's area, ito po ay pink. Yes, meron po siyang mga pink napkin, meron po siyang pink glasses, at may, meron po siyang mga pink na centerpiece. Ay, hala, oy. Gusto niyo yan mga ma'am sir? Syempre, silver petal ang ating topper at meron po siyang glass charger. Gustong gusto niyo yon. Ay, hala, oy. And of course, maraming salamat po sa lahat po ng sumusuporta sa aking YouTube channel or sa aking mga social media accounts. And of course, ito po, makikita nyo po ang ating very, very old na organ piano. So, ibig sabihin po nito, ito po ay ancestral din. Just like our venue for today, isang ancestral house na gusto nilang gawing fine dining restaurant. Yes, akyat po tayo dito sa second floor kasi meron din po tayong set up dito sa second floor. Makikita nyo po dito ang kakaibang mga furnitures. Ay, gusto nyo yun? Gusto ko yun. Ay, hala, oy. Of course, pasok na tayo dito sa Lego. Makikita nyo dito sa Lego mga ma'am sir ang ating setup. Yes, pagkapasok nyo po ay bubungad na po sa inyo ang silver petal na topper. At of course, chandelier, and of course, yung amber glass na water goblet, clear wine glass, at saka clear flute glass. Of course, tulad ng sinabi ko, ang ating set for today ay fine dining or set down, set up. Dito naman po tayo sa isang area, sa isang room. Meron po siyang kakaibang tema. Yes, makikita nyo po ang petal flowers na topper at meron po siyang mga green water goblets. So, ibig sabihin, this is very environmental tulad ng sinasabi ko ng aking previous vlog. At of course, meron siyang mga green na mga show plate. At of course, mapapansin nyo ang kakaibang table napkins. Ay hala oy. So yan. Sa pagkababa naman po natin dito po sa may veranda area, sa may outdoor, makita nyo ang rectangular table comes with plain silver topper at meron siyang mga aqua napkin and of course yung kanyang centerpiece na very fresh. And of course, makita nyo rin po ang ating set ng kubyertos ng cutleries ay marami. Kasi tulad ng sinasabi ko sa inyo, tayo po ay maghahatid. Ihahatid po natin ang mga pagkain sa kanilang tables. Unlike noong previous days, noong nakaraang araw na buffet style po sila. So sila ang pumupunta sa buffet tables or buffet station. But today, ito po sa ating Fair Lady ay meron po siyang kakaibang set. Of course, nandiyan ang ating show plate na kulay, what is the color of the show plate? And of course, meron siyang silver, no, not silver, it is a glass charger, love gold cutleries, and of course, another amber glass of water goblet, clear wine glass, and clear flute glass at fresh centerpiece. So, punta naman po tayo sa other side. Ito makikita nyo mga ma'am sir, ang kakaibang chandelier. Yes, gawa lang po yan ng ating magagaling na mga stylist. Dito po sa isang set na to, meron po siyang mga glass charger. And of course, love gold cutleries. And of course, touch of pink na mga show plate, amber glasses, and of course, the clear glasses. Yes, picture muna tayo. Ay, hala, oy, nakita nyo yan. Yes, yan mga kasamahan ko yan sa Raket for today dito po sa Out of Manila. Yes, sa Naga. Yes, masisipag po yan at mababait. Yes, of course, sila ang ating mga kasama para mapunta dito sa Naga. Ay, hala, oy. And of course, pagkatapos ng event, uwi, tulog, pahinga, at saka pagkagising ngayong umaga, syempre, ready for uwian na. Ay, hala, oy, syempre, bago yan, kumain muna ako ng breakfast. Yes, sarap. Yes. Pagkatapos namin ay pumunta na po kami sa sentro. Ito po ang tinatawag dito sa sentro, pinaka center business po ng Naga. Bumili po kami ng mga pasalubong. Shout out sa may-ari ng pasalubong store na to. At syempre bumili ako ng keychain, bumili kami ng mga pwede naming maipasalubong sa mga gusto namin pasalubungan. Ay, hala, oy. At of course, maraming pwedeng pagpilian dito. Syempre, ang kanilang signature pasalubong ay ang Pili Nuts. Yes, of Bicol. Yan po ang kanilang pasalubong dito sa Naga, Bicol. And of course, pagkatapos namin bumili, pagkatapos namin magtanong-tanong at pagkatapos namin mamili ng aming dadalhin, ready to go na. Ay, hindi pa pala kasi magkakaroon pa kami ng pictorials. Ayan, napapicture po tayo dito sa may bridge po ng Naga, sa may statue ng Naga. Yes, dito po sa may park. Yes, maganda po dyan mga ma'am sir. Ay, oy. Dito po ginanap ang kanilang festival. Yes, at time to go home. Thank you so much sa nice experience. Ay, oy mga ma'am sir. Sana po nagustuhan niyo po ang aking vlog for today's raket. Yes, out of Manila raket. At syempre, maraming salamat. Subscribe and like my videos. Thank you so much.